Magandang araw po, shout out po kay Angie De Vera. Please subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Angie De Vera.
Please support po, mga kalingap, sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe ang channel po ni Angie De Vera Vlogs. Maraming maraming salamat po, mga kalingap.
Ayan, mga kalingap, suportahan po natin Angie De Vera Vlogs. Isa pong kalingap partner. Salamat.
Mga kalingap, support po Angie De Vera Vlog. Ayan po. Support na po natin, mga kalingap. Isang kalingap din po, part ng kalingap. Thank you so much po. God bless.
Shoutout po, paki-subscribe po, Angie De Vera Vlogs. Salamat po.
Hello sa ating lahat. Ayan, nais ko kayong batiin ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi saan man dako tayo ng mundo naroroon. O, di ba? Sana ay maging masaya tayo ngayong araw na ito at sana ay nagpray muna tayo bago tayo kumilos o gumawa sa araw na ito. Parang si Lord ay gabayan tayo ng maayos at matiwasay na pag-iisip, o di ba? Lalo, lalo na kung tayo ay nagtatrabaho. Ayan. Kaya sa mga nanay at mga tatay na nagtatrabaho, sana ay malayo sila sa anumang kapahamakan at ligtas sila sa anumang mga masamang disgrasya. O di ba? Natin ingatan at ipagdasal ang ating mga kasama. Ayan, lalong-lalo na. Ayan, shout out kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, at ganun din kay Roel of Malalag. Ayan. Ating suportahan sila anuman ang kanilang mga ginagawa sa araw na ito dahil sila yung ating pamarisan kung paano tayo makatulong sa kapwa. O, di ba? Kaya hello talaga sa ating lahat. Ayan. Ating pag-usapan si Kalingap Lydia. Ayan, si Kalingap Lydia ay nasa Gumaca. Ayan, kung saan sila ay doon sila nag scout si Kalingap Lydia. Ayan, si Kalingap Lydia ay noong pumunta kami doon, abay, ang saya nila. Ang saya nila gawa ng bigla namin sila dinalaw sa Gumaca. Ayan, si Kalingap Lydia ay mabait, masipag, bagamat ay baguhan pa lang sa pagwa-YT, ay nais niyang matuto. Ayan, nais niyang matuto kung paano Magiging YouTuber din. Ayan, bukod sa magiging YouTuber, kung paano rin siya makatulong sa kapwa. Ayan. Si Kalingap Lydia talaga ay masayang kasama, o 'di ba? Kasi nakasama namin noong pumunta kami doon. Nakita ko kung paano siya kumilos, maliksi. Mabilis din siyang kumilos. Ayan. <laughs> Masarap nga ang kanyang mga niluluto kasi natikman ko ang kanyang mga luto din noong nandoon kami. Kaya mabait si Kalingap Lydia. Ayan. At sana para makilala nyo, ayan, si Kalingap Lydia. Ayan, tignan nyo, ang saya, ang saya noong pumunta kami. O, di ba? Ang saya niya, ang saya. Tapos in-interview pa nga niya ako, o, di ba? Kaya first time ko rin na makilala din siya, katulad ng ating mga kaibigan na mga first time pa lang natin ma-meet sila ay magaang na ang ating mga kalooban. Kaya kung sino yung gustong makilala si Kalingap Lydia, ayan, suportahan natin ang kanyang mga upload kasi siya yung isang ginang na gustong matuto kung paano maglingkod sa ating kababayan. Ayan, maglingkod at tumulong sa ating mga kababayan. Kaya suportahan natin yung kanyang mga upload dahil may mga upload na rin siya, may mga na-scout na rin at mayroon na rin siyang mga nahatiran na mga tulong na ating mga kababayan, ganon. Kaya sana ay wag natin pabayaan yung katulad ni Kalingap Lydia na isang ginang na gustong matuto kung paano maglingkod sa ating kababayan at kung paano siya tumulong din. Ayan, kaya suportahan natin si Kalingap Lydia kasi mabait yan. <laughs> Mabait talaga kasi ang saya, masaya siyang kasama din. Ayan, magaling din sumayaw. Kaya shout out sa iyo, Kalingap Lydia. Ayan. <laughs> At shout out sa ating mga kaibigan, o di ba, na nandiyan din sa Gumaca. Ayan, sana ay mag-ingat din kayong lagi diyan. At sama-sama kayong kumilos o magtulungan katulad sa ginagawa ni Kuya Val Santos Matubang. Kaya shout out sa iyo, Kuya Val. Ayan, ikaw yung aming pamarisan talaga sa mga gawain panglipunan o pangkalahatan, lalong-lalo na sa ating mga Kapwa mahihirap. Ayan. Thank you so much. Ayan. Huwag natin kalimutan at puntahan ang mga upload ni Kalingap Lydia para makilala nyo siya kasi siya yung mabait din na tao. Ayan. Gustong matuto kung paano magsilbi sa ating mga kapwa kababayan na nangangailangan ng mga tulong. Ayan. Kaya tunghayan natin ang mga kanyang mga ginagawa sa kanyang mga upload. Ayan. Kaya salamat. Salamat sa inyong lahat na sana ay wag magsawang manood sa amin, o di ba? Sa aming mga upload. Lalong-lalo na kay Kalingap Lydia. Ayan. Baguhan pa lang siya pero gusto na niyang matuto kung paano maglingkod at tumulong sa ating kapwa kababayan na nangangailangan ng tulong. Ayan, kaya thank you, thank you so much. Ayan, muli, ating suportahan si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at ganun din kay Roel of Malalag. Ayan. Ayan, muli, huwag kalimutan isubscribe si Angie De Vera Vlog. Ayan. Sana ay patuloy ninyong subaybayan ang mga upload parang patuloy din tayong makatulong sa ating kababayan. Kaya thank you so much. Ayan. Thank you. God bless us all. Thank you.
Vera, palagi niyong kasama sa mga feeding program na ibinabahagi niya. Ang mga kababayan, kanyang tinutulungan. Basta sa pagtulong, wala siyang alinlangan. Si Angie De Vera, palagi niyong kasama. Wala pa man siyang YouTube ay tumutulong na siya. Sa mga kababayan, kapos nahihirapan, palaging nariyan, hindi kanya iiwanan.